Hi guys! I'm Amor, uh, mid laner of Navi Philippines. Um, sa mga hindi nakakaalam, nagsimula akong mag-pro player nung na-scout kami ng malaking org nung ano, nag-champion kami sa mga F E na amateurs. Tapos na-scout nila kami, tapos nakuha nila kami. Kaya doon nag-start yung pro player journey ko. Since naglabas ng bagong hero si Moonton, guys, si Zetian, gagawan ko siya ng video tutorial kung ano yung emblems, yung item, tsaka yung gameplay niya. Kaya samahan niyo ako, guys. Uh, magsimula tayo sa item, guys. Yung binuboots ko dito is Tough Boots. Pero optional naman to siya. Pwede kayo, if gusto nyo mabilis yung C D reduct ng skills nyo, pwede kayo mag-magic boots. Or if malakas yung kalaban sa physical damage nila, pwede kayo mag-warrior boots. Depende yun sa kalaban. Um, yung first build ko dito, yung glowing one. Um, kahit hindi nyo muna buuhin yung, yung boots, guys, sa in-game. Tapos, glowing one yung inuuna kong item since nauuso ngayon yung mga healer na mga heroes. Kaya, importante siya. Tapos, next ko is Genius Wand para dagdag sa damage penetration tsaka yung sa pag-clearing ng waves. Tapos, Blood Wings para may dagdag shield siya sa, kasi ano lang, mahina yung mobility ng hero kaya, kaya parang need niya din ng dagdag, dagdag shield. Tapos yung dalawang item ko, optional din to. Pero yung lashing, wa, Wishing Lantern, guys, um, importante din to pag makukunat yung kalaban. Tapos nakakatulong din siya pag nag-o-ulti ka, nadadagdagan yung damage mo. And also Divine Glaive para dagdag din ulit sa damage penetration niya. Dito naman tayo sa emblem, guys. Um, yung emblem ko is Mage. Tapos Rapture para dagdag sa damage penetration. Tapos Bargain Hunter para mas mabilis mong mabili yung mga items. And also Impure Rage para tumutubo yung mana mo. And also may damage din siyang dagdag. Um, yung battle spell ko naman, guys, is Flicker. Kasi mabagal siya sa ano, mabagal siyang kumilos sa mapa. Tapos wala siyang dash, kaya parang kailangan niya ito pantakas. Tara, samahan niyo ako. Ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggamit kay Zetian. Yung una, guys, titignan muna natin kung yung kalaban. Since wala silang masyadong crowd control, tas magic damage sila, mas maganda pag mag, mag-tough boots tayo. Pero yung una kong i-build dito is yung glowing wand. Since naka-Matilda tsaka naka-Uranus sila.
Una guys, titignan nyo din kung saan nagsisimula yung core para alam nyo.
Kneel.
Red. Kung saan magro-rotate, tapos makikita nyo kung saan kayo magpe-play safe. Bago yung mapa natin. Pwede natin tong i-poke.
Answer for your transgression.
Piso.
Napunta dito baka nakuha niya yung ano.
Ang magandang combo dito guys is second skill, first skill, tapos second skill. Pwede niyo ding mamain sa mid lane yung katapat nyo. Depende na lang din sa ano. Since pareho kami naka-Zetian, pagalingan na lang talaga sa pagpindot. Kailangan natin mag, hindi ma-level gap dito guys. Kaya i-make sure nyo na nakiklear nyo lahat ng creeps nyo bago mag first turtle. Pwede nyo i-spamin yung first skill nyo guys. Since may ulti na tayo, kaya natin ma, ano, ma-visionan kung saan yung kalaban.
Imperial Phoenix! The Phoenix!
Tulungan natin siya sa C C. Piso yung Ling.
The rule wisely.
Um, pinag, uh, ano lang sa akin dito guys, yung parang slight na, uh, weakness niya is yung mga assassin, kagaya ni Ling. Pwede siyang mapatay ni Ling kasi nakatayo lang siya, tsaka mabagal yung mobility niya. Pag nagki-clear kayo guys, second skill muna, tapos first skill, tapos second skill ulit. Tapos yung minamax ko na skills dito since mas madaling mapoke yung kalaban sa first skill.
At times I lay awake at night, flooded with memories of yesteryear.
Kaya first skill yung minamax ko dito. I-spamin nyo yan lang yung ano guys, yung paulit-ulit yung ano, yung skills.
The throne is but a symbol.
Pagkatapos nyo mag-clear, pwede din kayong mag-rotate kung saang lane kayo mas kailangan ng team nyo ng tulong. Or mang ano, pwede rin kayong mag-abang, abang-abang, baka pwedeng may mapatay.
My legacy, be it glory or infamy, is for history to decide. Imperial Phoenix! No rest for my legacy!
Ang medyo di ko lang talaga nagustuhan sa kanya guys is yung ulti niya. Parang ano lang, ang tagal lang ng C D ng ulti niya. Yun lang talaga. Pero so far maganda siya kasi para siyang ulti dati ni Y S S. Ang, ang next ko, item ko dito guys is yung Genius Wand para mas makatulong siya sa wave clearing na mas madali.
My strategy spans centuries for those I silently guard. Imperial Phoenix!
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
Pwede nyo din pang tulong yung ulti nyo guys pag ginagank, pag nakikita nyo may low sa kalaban or ginagank yung kakampi nyo, pwede nyo siyang ultihan para may dagdag na movement speed yung sa kakampi mo, tsaka stun sa kalaban.
Phoenix Ray! My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my Launch attack! Be it glory or ignominy is for history to decide.
Since six minutes na guys, kailangan natin bumasag ng isang lane, kaya maggagank tayo. Mahirap i-gank yung kalaban.
Your sentence is death. Imperial Phoenix!
Kita nyo yun guys, natutulak siya. Passive, yun yung passive ng Zetian na may ano siya, may shield sa ano niya. Um, parang ano, natutulak yung kalaban pag lumalapit.
You destroy Imperial Phoenix!
Pag yung mga melee.
Insolence! My will shall not be challenged.
Since igagank yung X P natin guys, pwede natin to siyang tulungan.
Imperial Phoenix! No refuge from my wrath! Witness the wrath of the Imperial Phoenix! Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Down.
Flicker out muna tayo. Parang makuuna to siya.
Kneel before your empress.
Pero laban pa din naman guys.
I grant you
Kaya naman yan. Since may glowing tayo guys, kaya naman natin maharapan yung Uranus.
divine will.
Tapos yung next ko, since may Ling naman dito na nakakalapit sa atin, kailangan natin dito ng dagdag na self na shield.
A young empress must rest to rule wisely. Insolence! My will shall not be challenged.
Kaya Blood Wings yung next na item ko dito. Pag magpo-poke kayo guys, ano lang, ulit lang talaga yung second skill, first skill. Tapos, need nyo i-cast ulit yung second skill para mas may dagdag siya na slow.
The Phoenix Ray!
Hindi natin ma-stun yung Ling.
Imperial Phoenix!
Yung second skill niya din pala guys is nakaka, ano, nakaka-check bush ng kalaban. Kaya maganda talaga siyang i-spam.
Those I silently guard.
Since wala tayong passive dito, nalalapitan tayo ng Uranus. Kaya mag-ingat muna tayo. Since sobrang sakit na ng Ling guys, pwede kayong mag-switch ng item niya.
My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my...
Pwede nyong i-ibahin sa Winter Truncheon kasi mas kailangan nyo yun. Tsaka baka mas mapasok kayo ng Matilda.
With each step, I pave a path untrodden.
For their legacy. No refuge from my wrath. My legacy, be it glory or infamy, is for history to decide.
Enhanced Lord na to guys. Kailangan natin tong samahan. Para may fronter din tayong isa. Wala pa din retry. Yung retry holder natin guys.
The Phoenix Reigns! Launch attack! My legacy, be it glory or infamy, is for history. No refuge from my wrath! An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Godlike. Team destroyed a turret.
Ayun. Panalo. So ayun guys. Sana may natutunan kayo sa panonood. And also, opinion ko lang din naman yung items and emblems. Pwede pa naman tayong mag-explore ng kahit anong items tsaka yung emblems niya.
Flowers.
Kaya, I hope nag-enjoy kayo.